Sa isang makabuluhan at kontrobersyal na hakbang, inalis kamakailan ng Pilipinas ang Coast Guard vessel nito, ang BRP Teresa Magbanua, mula sa pinagtatalunang Sabina Shoal sa South China Sea.
Umalis na sa Escoda Shoal ang BRP Teresa Magbanua matapos ang 5 buwang pagbabantay sa umano'y reclamation activities ng China.
The flagship of the Philippine Coast Guard returns to its home port days after it was repeatedly rammed and damaged by Chinese ships.
Ang desisyon sa pag-withdraw sa barko ay dulot ng masamang panahon, naubos na mga supply, at ang pangangailangan para sa medical treatment ng ilang crew members. Bagaman ito ay tila isang praktikal na hakbang, nagbabala ang mga eksperto na maaari nitong pahintulutan ang China na paigtingin pa ang mga kontrobersyal na aktibidad nito sa rehiyon. Ang withdrawal ng BRP Teresa Magbanua ay nagdulot ng mga alalahanin sa kakayahan ng Pilipinas na mapanatili ang presensya nito sa lugar at makasabay sa lumalagong impluwensya ng China. 5 buwan nang nakadeploy ang BRP Teresa Magbanua sa Sabina Shoal bago ibinalik sa Puerto Princesa Port sa Palawan, kung saan binati ang mga crew bilang mga bayani. Gayunpaman, ang withdrawal ay may kaakibat na mga insidente dahil ang 4 sa 63 crew members ay nangangailangan ng hospital treatment para sa dehydration. Ang pagbabalik ng Coast Guard ay umani ng parehong papuri at batikos, kung saan may ilang nagsasabi na dapat pinalitan kaagad ang barko upang matiyak ang presensya ng Pilipinas sa pinagtatalunang karagatan. Ang South China Sea ay isang mainit na pinagtatalunang rehiyon na may ilang mga bansa na umaangkin sa iba't ibang bahagi nito. Bagaman ang Pilipinas, Malaysia, Vietnam, at Brunei ay may mga competing claims, ang mga aktibidad ng China sa rehiyon ay naging particular na agresibo. Kilala ang China sa paggamit ng Coast Guard, military at maritime militia nito para igiit ang domination sa mga lugar tulad ng Sabina Shoal. Noong 2016, isang arbitration court ng United Nations ang nagpasya na pabor sa Pilipinas, kung saan idineklarang walang legal na batayan ang mga claim ng China sa karamihan ng South China Sea. Gayunpaman, tumanggi ang China na kilalanin ang desisyon at ang tensyon sa rehiyon ay nanatiling mataas. Kamakailan, lumala pa ang mga alalahanin tungkol sa mga effort ng China na bawiin ang lupa at magtayo ng mga artificial island sa South China Sea. Ang mga aksyon na ito ay nakikita ng marami bilang isang pagtatangka na palakasin pa ang kanilang mga territorial claims. Ang misyon ng BRP Teresa Magbanua ay isang symbolic and practical effort ng Pilipinas upang hadlangan ang China sa pagpapatuloy ng mga aktibidad na ito.
Sa kasamaang palad, sa pag-withdraw sa Coast Guard vessel, nangangamba ang ilang mga eksperto na maaaring samantalahin ng China ang sitwasyon para palawakin ang operasyon nito sa Sabina Shoal. Ang desisyon sa pag-withdraw sa BRP Teresa Magbanua ay nagbunsod ng debate sa mga military expert at analyst. Isa sa mga pangunahing alalahanin ay maaaring samantalahin ng China ang pagkakataong ito upang palakasin ang posisyon nito sa rehiyon. Sa malaking bilang ng Chinese Coast Guard at military vessels na nasa lugar na, may espekulasyon na susubukan ng China na hadlangan ang anumang susunod na pagtatangka ng Pilipinas na magredeploy ng barko sa Sabina Shoal. Iginiit ng mga eksperto na dapat tiniyak ng Pilipinas na may replacement ship na nakahanda bago pinabalik ang Teresa Magbanua upang mapanatili ang presensya nito sa rehiyon. Kung walang malakas na presensya sa pinagtatalunang karagatan, nanganganib na mawalan ng kontrol ang Pilipinas sa Sabina Shoal at iba pang mga strategic areas. Ang posibilidad na samantalahin ng China ang puwang na ito upang palakasin ang territorial claims nito ay isang tunay na banta para sa Pilipinas. Marami rin ang naniniwala na ang withdrawal ng barko ay maaaring gamitin ng China bilang propaganda upang suportahan ang territorial claims nito. Matagal nang iginigiit ng gobyerno ng China na pag-aari nito ang soberanya sa halos lahat ng South China Sea at ang anumang absence ng mga naval vessel ng Pilipinas sa rehiyon ay maaaring ituring bilang isang senyales na isinusuko na ng Pilipinas ang kontrol. Ang South China Sea ay isang mahalagang lugar para sa maraming bansa sa Southeast Asia. Ito ay mayaman sa likas na yaman at nagsisilbing mahalagang daanan na kinakailangan para sa global trade. Para sa Pilipinas, ang pagpapanatili ng presensya sa rehiyon ay hindi lamang tungkol sa territorial claims, kundi ito ay tungkol din sa pangangalaga sa kabuhayan ng mga mamamayan nito, partikular ang mga mangingisdang umaasa sa dagat para sa kanilang kita. Sa mga nagdaang panahon, ginamit ng China ang kapangyarihan nito sa South China Sea para harangan ang daan sa mga traditional fishing grounds tulad ng Scarborough Shoal para sa mga mangingisdang Pilipino. May mga pangamba na maaring mangyari ang kaparehong sitwasyon sa Sabina Shoal kung hindi mapanatili ng Pilipinas ang malakas na presensya sa lugar. Dagdag pa sa mga hamon ng Pilipinas ay ang limitadong bilang ng mga naval vessel na may kakayahan para sa long-term deployments sa pinagtatalunang karagatan. Sa kasalukuyan, dalawang Coast Guard vessels lamang, ang BRP Teresa Magbanua at BRP Melchora Aquino, ang capable para sa naturang mga misyon. Sinabi ng mga eksperto na mas maraming resources ang kailangang ilaan upang palakasin ang defense capabilities ng bansa sa rehiyon. Binatikos din ng gobyerno ng Pilipinas sa hindi pagbibigay ng sapat na suporta sa BRP Teresa Magbanua sa panahon ng deployment nito.
Ilang mga eksperto ang nag-point out na sa kabila ng mga panganib na dulot ng masamang panahon at mga Chinese blockade, ang mga resupply mission sa pamamagitan ng mga helicopter ay posible na pumipigil sa pangangailangan ng barko na bumalik sa daungan. Ang mga pagkukulang na ito ay nagpapakita ng mas malawak na hamon na kinakaharap ng Pilipinas sa pagpapanatili ng presensya sa South China Sea. Ang pag-withdraw sa BRP Teresa Magbanua ay lalong nagpainit sa dati ng malalang sitwasyon sa South China Sea. Sa patuloy na paggigiit ng China sa mga pag-aangkin nito at pagpupumilit ng Pilipinas na mapanatili ang presensya nito, ang rehiyon ay nananatiling flashpoint para sa potensyal na tunggalian. Ang mga aksyon ng China sa South China Sea ay nakatawag ng international attention at maraming bansa ang nagpahayag ng pagkabahala sa agresibong paninindigan nito. Ang Pilipinas, in particular, ay nahaharap sa isang mahirap na posisyon. Bagaman determinado itong ipaglaban ang mga territorial claims nito, kulang ito sa mga resources upang tapatan ang lakas ng militar ng China. Ang sitwasyon sa Sabina Shoal ay isa lamang bahagi ng patuloy na tumitinding tunggalian ng China at Pilipinas sa South China Sea. Habang patuloy na pinapalakas ng China ang presensya nito, ang Pilipinas ay dapat maghanap ng mga paraan upang palakasin ang posisyon nito at protektahan ang mga interes nito. Gayunpaman, ang pagsasagawa nito ay mangangailangan ng coordinated effort mula sa gobyerno, militar at Coast Guard. Ngayon, oras na para marinig ang boses mo, katropa. Sa tingin mo, ano ang pinakamabuting gawin ng Pilipinas para mapalakas ang depensa nito? I-comment lang ang iyong opinion sa comment section below.
So that's it. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-iwan ng like at comment sa ibaba. Maraming salamat sa panonood and see you next time!